Hello, hello, hello mga bay. Kumusta na kayo? Ito at magbubukas ako ng aking parcel na in-order ko. Ang laman nito ay, teka, buksan ko muna. Nag-order ako ng Quantumin. Ito yun oh. Ito binuksan ko. Ayan, may free. Ito yung free niya. Coffee. Ito yung Quantumin na in-order ko. Nakagamit na kasi ako nito, kaya inulit kong bumili kasi gusto ko siya. Parang hiyang ako na gumamit nito. Buy one take one sa halagang one thousand five hundred ninety-nine. Ito pa, ang paggamit nito is ilagay lang sa tubig. Maglagay lang ng ilang drops sa tubig. Tsaka inumin bago kumain. Ito na siya. Ito na siya. Ang Quantumin. Ito na siya. Sealed talaga. Ayan, ito. At saka ito, buksan ko rin yung isa. Para ma makita niyo. Ayan, tapos ko na nasi nabuksan. Ito yun, oh. Dalawang Quantumin, buy one take one. At saka Coffee. Ayan. Ito yun lahat. Sa halagang one thousand five hundred ninety-nine, ito yung nabili ko. Ayan. Sa mga gustong bumili nito, pwede kayo mag-order. Marami yan sa ano, Quantum, Quantumin Global. So, hanggang dito na lang. Thanks for watching. Bye-bye!